Inihain na ng House Quad-Committee sa Kamara ang dalawang panukalang batas na naglalayong magsugpo sa extrajudicial killings o E J K at sa ilegal na operasyon ng POGO sa bansa nitong Biyernes, October eleven. Ayon sa Committee on Human Rights Chairperson at Manila sixth District Representative Bienvenido Abante, na isa rin sa mga nag-file ng panukala, bahagi ito ng pagsisikap ng komite na labanan ang mga krimen at ipatupad ang mga kinakailangang regulasyon sa bansa.
Kami po ay nag-file ng dalawang bill. Ito po ang House Bill number one zero nine eight six tungkol sa E J K at House Bill one zero nine eight seven Anti-Offshore Gaming Operations Act. Upang sabihin sa ating mga taong bayan na ang Quad Committee ito ay concerned in aid of legislations. Pero gusto ko rin pong bigyan ng babala ang mga tao na siyang guilty sa mga krimen na ito, na ito pang Quad Committee ay pwede rin namin gamitin in aid of prosecution.
Ang House Bill number ten nine eighty-six ay naglalayong ideklara ang extrajudicial killings o E J K bilang heinous crime. Nagtatakda ito ng mga pamantayan na masisigurado na mananagot ang mga taong nasa likod ng E J K, anuman ang ranggo o posisyon. Ang E J K ay pagpatay na dawit ang mga otoridad, law enforcement agencies at security forces. Habang tuluyan namang ipinagbabawal ng House Bill ten nine eighty-seven ang anumang uri ng offshore gaming operation sa bansa o POGO at magtatakda ng mga parusa para sa mga lalabag dito. Ito'y matapos maiulat na may mga krimeng nagaganap at may kaugnayan sa POGO hubs tulad ng kidnapping, illegal detention, human trafficking, prostitution at torture. Pati na rin ang cybercrime, investment scam, money laundering at tax evasion. Ang House Quad-Committee ay binubuo ng mga miyembro mula sa Committee on Human Rights, Committee on Justice, Committee on Public Order and Safety, at Committee on National Defense and Security. Nabuo ito upang imbestigahan ang ugnayan ng malalaking krimen sa bansa gaya ng operasyon ng POGO, mga kaso ng droga, human trafficking, mga issue ng E J K, paglabag sa karapatang pantao at iba pa. Layunin nitong pagsamasamahin ang pananaw ng mga komiteng may kaugnayan sa hustisya, seguridad, at kaligtasan ng publiko upang makabuo ng epektibong rekomendasyon at solusyon. Kasama sa mga nagsulong ng batas ay sina Pampanga third District Representative Aurelio Dong D. Gonzales Junior, Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez, Surigao del Norte second District Representative Ace Barbers, Abang Lingkod Representative Caraps Paduano, at Antipolo second District Representative Romeo Acop. Ang mga panukalang batas ay inaasahan umanong tatalakayin sa mga susunod na sesyon ng Kongreso. Matatandaan na noong August sixteen, ginanap sa Bacolor, Pampanga ang isa sa mga public hearing ng Quadcom.
Kasama si Ives Matthew Magtoto, Wilfred Ian Caceres, C L T V thirty-six News.